Nandito tayo sa labas mga tropa, sobrang lakas ng sikat ng araw. Gamitin natin yan. Bumili tayo ng panel na thirty watts, tapos controller, <laughs> tapos isang battery na E G M gel type battery. Itong battery na mura na budget meal mga tropa, pero makunat at uh, marami nang bumibili at gumagamit ito sa solar setup mga tropa dahil unang-una mura lang siya, tsaka makunat siya mga tropa, no? Mataas ang kanyang lifespan, six years pa sa normal yung paggamit natin. At syempre, hindi yan naglilik kahit mabaligtad dahil gel type yan na lead acid mga tropa, fifty percent D O D. So marami nang bumibili at gumagamit ito. So mga tropa, papakita ko ngayon sa inyo ang simple na setup pang charge ng, ng cellphone, pang ceiling fan, pang ilaw. Gamit na gamit na kasi ito at nakatulong save ng battery. So, oh, nakatulong siya save ng kuryente sa bahay. So, lalo-lalo na pang-backup natin kapag walang kuryente. Unang-unang gagawin mga tropa, bumili kayo ng battery na ganito. Tapos, yung battery mga tropa, dagdagan nyo ng controller. Tapos, bumili kayo ng mga panel. So, dapat, pag ganitong battery ang gamit nyo, dapat tatlong panel na thirty watts ito. Pero kung napapractice na kayo, kahit dalawa lang mga tropa. So, unang-unang dapat nating ikabit mga tropa, ito yung controller niya. May sign niya ng panel yan, panel, tapos yan, battery, tapos ito yung mga load natin. Kung gusto maglagay ng twelve volts na ilaw, pwede. So, unang dapat ikabit is yung battery. Yan, positive, negative ng battery. Tapos may lalabas dyan na sign ng battery. Pagkatapos, dito naman natin ilalagay yung positive at negative ng panel. Kasi may wire ng panel dyan. O yan, panel. Dito mo lalagay. Positive, negative yan. May sign yan, no? Positive, negative panel. Pag nakabit mo na yan, magbiblink na yan. Ibig sabihin, magcha-charge yung ating battery. O, diba? Once na puno na yung ating battery, dapat meron ka ring inverter mga tropa na gagamitin para yung twelve volts na battery natin, pag napuno na, maka-convert na into two twenty volts na pwede na sa mga appliances natin sa bahay mga tropa. Ganun lang. So, papakita ko naman yung inverter mamaya mga tropa. So, sana nakatulong tong video na to at kung gusto niyo uh, mag-set up mga tropa, itong battery na budget meal ang may recommend natin. Maglalagay ako ng link dyan sa ating yellow basket. So, sabihin nyo lang, mag-comment kayo kung gusto niyo rin ng controller at saka itong ating legit na thirty watts mga tropa para makapagsimula, makapagsimula na rin kayo. Stay safe at stay happy.